Tatagal niyo pa ako.
Ay, umakit na sa mga pader yung uod.
Oh, angat.
Ay, ang dami na. Ay, ano, ba't ganun nakarni na yung paa niya? Tay, iangat niyo yung paa niyo, iangat.
Hindi ko nga mayang ate. Aray!
Ala, ang daming sugat.
Nagkakatas.
Ha?
Nagkakatas po.
Hindi.
Hindi na nga na itataas eh.
Ha? Tagilid mo lang. Ay, ba't may mga uod?
Eh, hindi na nga po may ano.
Ala, ang daming uod. Ngayong araw po mga kababayan, pupunta namin si Tatay Nardo. At asikasuhin po dahil kawawa naman yung matanda. Walang nag-aasikaso. Uh, wala siyang mga kamag-anak. Ano? Mag-isa na lang siya. Kasama natin sila Tres T V. Uh, medyo masilaw. Ano, pagpasensyahan niyo na at masilaw. Siyempre kasama natin si Madam Sarah. Yan, yan po yung ano, yung kumuha po ng pork barrel. <laughs> Ay, punta po muna natin si Tatay Nardo, ano? Yan at bibili muna tayong face mask kasi iba na daw yung ano tatay, iba na yung amoy talaga. Sarah, Sarah Labati. Hey ka muna madam sa mga kakilala mo. Batiin mo muna yung mga kilala mo. Batiin mo muna sila. Kanino? Sa asawa niya, hi daw. <laughs> Sa may mga nanonood sa atin dito, hi daw. Hi po sa inyo. Ayan, pupunta po kami kila Tatay Nardo. Bumili lang po kami ng mask. Kasi alam niyo naman po, maarte po yung kasama <laughs> namin. The joke lang, kailangan po talaga nakamas. Salamat po, madam. Ayan po, at papunta tayo kila Tatay Nardo na. Uh, titingnan natin kung ano ang kalagayan niya ngayon muli. Ano? Uh, nandito po tayo sa Biñan, Laguna, mga kababayan. With Tres T V, and, and Rose Vlog, and Alvin B Vlog. Ayan, at sana po ano, uh, pa-share po ng ating mga video mga kababayan para po sa ating uh, ginagawang pagtulong sa mga kababayan natin, lalo na yung mga nasa lansangan, ano, at yung mga matanda na nag-iisa na walang nagmamahal na. Thank you po. Ayan na, dito tayo kila Tatay Nardo. Dito yung si Tatay Nardo, sarado. Ba't nakasarado? Wala sa kanya nag-aasikaso. Oo naman. Ay, grabe yung lagay ng anong tatay. Bakit ganyan? Wala. Tay! Kamusta ka? Ay, Diyos ko, wawa naman na to si tatay. Wala ba nag-aasikaso dito? Ang daming langaw. Oh.
Grabe. Sino nag-aasikaso sa'yo, Tay?
Wala po.
Bakit? Eh, parang ano, siya yung ano po, boses babae. Wala sa'yo nag-aasikaso. Ano na yung paa mo? Ba't ang itim?
Eh, ganun, ganun po, sir.
Ha? Ano nangyari? Kawawa naman. Ang daming langaw. Tay, hindi ka pa naliliguan? Ba't gano'n na yung paa niya?
Eh, ganun na rin po. Eh.
Ha?
Ganun din po.
Tay, iba na yung amoy niyo dito. Wala ba kayong ibang kamag-anak, Tay?
Wala po.
Ha? Wala. May kamag-anak kayo dito? Wala.
Meron din po.
Asaan na? Asan sila? Asan sila, Tay?
Wala po.
Ha? Ay, kawawa naman to si tatay. Grabe. Grabe ang kalagayan niya.
Yung kabilang paa niya, te. Yung kabilang paa niya.
Ano nangyari doon? Ba't itim na yung ano niya? Paa?
Na ano nga siya, yung sa tetano, nung ano, oo, nung tamtax kasi, nung natamtak si tatay, nung natamtak siya, one week na bago niya nalaman na may tamtax yung paa niya.
Ha? Natetano? Oh, pero na ano na, na, na tirukan. Mm.
Naturukan siya, pero huli na siguro kasi one week na eh.
Mm.
One week na yung tamtak sa paa niya eh.
Pero ba't itim na? May diabetes?
Meron diabetes.
Hindi, may Magic twelve daw yan sa ospital.
Oh.
Yun nga na nakita daw ng doktor na wala ng baga.
Mm-mm.
Wala nang baga rin.
May diabetes.
Eh, asan ang pamilya niya?
Wala nga, hindi nga mga sumisipot dyan.
Hindi na, hindi nagpapakita.
Hindi mga nagpapakita.
Grabe.
Tapos may anak daw yan si tatay. Hindi
Nasa
Asan ang anak niya?
rin nagpapakita.
Zamboanga.
Zamboanga?
Hmm.
Iblinak na daw yung mga...
Saan Zamboanga?
Hindi na, hindi nga alam.
Grabe ang kalagayan niya doon, no? At ang dumi na talaga.
Tapos marami ng ano yan, uod yung sugat niya.
May mga uod na yung sugat.
Mm-mm. Yung di ba nakapatong sa unan?
Grabe. Oo, yung nakapatong sa unan.
Oo. Pag inangat mo yan.
Lilinisin niya sa ano.
Buhusan natin ng agkoksunada.
Lilinisin niya sa...
Oh, tapos betadine.
Ba, anuhan?
Pinalinis na.
Ha?
Alak daw
Bayabas.
Aalak.
maganda.
Di ba dinala niya sa ospital? Anong sabi?
Oo.
Yun nga daw, sabi ng doktor.
Binalik?
Oh. Sabi ni tatay.
Kailangan putulin.
Alam, pinakamaganda niya, yung swero,
Si tatay nagsabi.
Kailangan na putulin.
ang panglinis.
Oo.
Oo, yung swero.
Oo. Yun ang pinakamaganda panglinis sa sugat, yung swero.
Paano ba siya pag na-C R?
Wala, nakapampers siya.
Minsan hindi na
Pero, hindi siya
Papampers?
nagda-diaper.
Kaya nga,
nakapampers.
Diyan na lang.
Hindi siya nakapampers nung huli tayo eh.
dyan na lang siya nadumi.
Oo. Kasi mainit nga daw.
Grabe, kawawa naman yung kalagayan tatay.
Kaya parang mas maano ngayon.
Dinala yan sa ospital.
Oo.
Tapos inano, nagpalabas siya.
Kawawa, o mag-isa lang.
Nagpalabas.
Nagpalabas siya, ayaw niya na.
Oo. Ayaw niya magpaputol ng paa nga.
Diyos ko.
Huwag na lang ng tubig.
Ayun, titingnan po yung ano, paa ni tatay. Ganyan ba yung ano na niya?
Opo.
Ano yan, yung kabila?
Ibaliktad mo yan, Sarah.
Eh, Galit.
Tay, iangat niyo yung paa niyo, iangat.
Hindi ko nga maiangat eh. Aray!
Ala, ang daming sugat.
Kakatas.
Ha?
Nagkakatas to.
Hindi.
Hindi na nga na itataas eh.
Ha?
Hindi na nga na itataas.
Hindi, itagilid mo lang. Ay, ba't may mga uod?
Kaya nga, Bench.
Eh, hindi na nga po may ano.
Ala, ang daming uod.
Lilinisin muna to.
Tay, may mga uod na yung paa niyo.
Kailangan to sa papag ko na siya lilinisin.
Oo.
Hindi na siya may tataas.
Hindi na nga po.
Ayaw niyo nang magpalinis.
Eh, pinalinis na nga po ako.
Hindi, tay. Hindi pa yan malinis.
Pinaligo.
May mga uod.
Pinaligo na nga po ako.
Oo, ano, liliguan ka ulit.
Eh, lalo, lalong dumami.
Kasi, kasi ano, iba na yung amoy ng paa mo, tay.
Yung second text niya.
Ang daming uod po.
Eh, pa, anong gagawin ko, ma'am?
Ngayon, ito, kapatid ko.
Grabe. Ano na yung ano niya ni tatay?
Doon ko na siya kakamadahin sa papag.
Nahihirapan siya.
Hindi na na siya pwede ilabas.
Oo. Huwag na buhatin.
Oo.
Mm-mm. Ayan, at anong oras na? Ano, mag-ano po kami dito. At asikasuhin si tatay kasi grabe, grabe yung kalagayan niya. Isa ko yung mga ano, kay Sarah.
Oo, mga yung mga hindi nagagamit, mga gagamitin.
Ha? Hos. Hiram mo na, Bin, yung hos. Ano ka na daw, hos? Tatanggalin yung mga hindi nagagamitin. Yun mag-ano ng hos. Eh, kaso nagagalit si tatay pag ano, ginagalaw yung paa niya. Grabe yung kalagayan ng matanda dito. Hmm? Tay, nagugutom na kayo? Ang dami niyong pagkain kaso wala naman nag-aasikaso sa inyo. Grabe yung kalagayan ni tatay. Asan kayong pamilya nito, no? Puputulin?
Hindi. Bubuko ko lang masyado.
Hmm.
Para ibabalot ko na lang. Napakahirap nito dito.
Ibabalot na agad.
Hmm.
Grabe yung kalagayan ng matanda dito. Asan kaya ang pamilya nito?
May pamilya daw yan sa San Pedro eh.
Oh, ba't ayaw asikasuhin ng pamilya? Grabe, pinabayaan na.
Wala nga, may trabaho daw. May trabaho daw sila.
Itapon mo na yan. Itapon na. Mm-mm.
Ay, may mga ano na rin ng ano.
Isako mo na yung iba.
Kawawa pag natanda na wala nang ano.
Ginugupit niya rin, gupit.
Wala nang mag-aasikaso.
Para ano, para makasya.
Shoot.
Ay, ang daming ano, uod.
Saan?
Yung tuwalya.
Oo nga, yung tuwalya, ang dami ko.
Hindi ko na tinitignan.
Ha?
Hindi ko na tinitignan.
Oo, wag mo nang tingnan.
Hindi na daw niya tinitignan.
Diretso ka na lang na ano. Grabe.
Kaya na rin ito ang tuwalya.
Ano yung una na yan, te?
Pinag-anuhan ng ano, pinagpatungan ng paa si tatay.
Diyos ko, maraming uod. Maraming uod nga.
Mm-mm.
Hindi mo amoxicillin.
Ha? Ano daw?
Hindi kinakaya natin sa akin.
Bakit? Hindi mo kinakaya? Napatalon po yung maglilinis. Grabe kasi yung amoy ng ano. Parang yung amoy na po ng taong ano, inaagnas. Ganun ang amoy sa loob. Grabe. Hinga ka malalim.
Hindi na ako pa.
Kahit hindi ka, ano, mag-amoxicillin, kung hindi ka rin, ano,
Nasaan ba yun?
Tay!
Asan niyo daw, hos, hos, hos?
Tay! Tay! Kami to, Tay!
Sayang yung mga ano ni tatay. Ang dami niyang pagkain kaso hindi naman na ano, nagagamit.
Hindi niya nakakain.
Opo, hindi na naluluto niya. Ha? Ah, sinasahog. Anong sinasahog?
Doon, pinapakisuyo niya kay ate.
Ah, pinapakisuyo.
Kinukuha pa yata.
Grabe. Kawawa naman ang matanda dito, oh.
Wala pa, te. Pairam po ulit ng hose niya, te.
ano,
Ay, nag, ah, ano na talaga, nagtutubig.
Oo.
Matubig na, matubig.
Hindi dapat tadtad ng karton tayo. Dapat isang ano na lang.
Oo.
Hindi po pwedeng ganitong proseso ano, puro karton.
Grabe, no?
yun na lang po. Pag hindi ka nag-amoxicillin, hindi ka, ano,
Ano sinasabi ni tatay? Iba-iba na rin sinasabi ni sa akin ni tatay? Iba-iba na sinasabi ni tatay.
Iba-iba na. I-ano na lang, yung mga ano niya gamit. Diyos ko. Marami po kasing uod na sa loob. Ang daming uod na doon sa higaan niya, oh.
Oh, ito, isang sakit lang ito. Lagi ko sinasabi sa'yo, ha, yung gilid mo na.
Mga uod yung mga puti na yan. Ay, Diyos ko. Sige, ano ka muna? Hinga, hinga, hinga.
Ah, excuse. Tanahon.
Ayun na, ayun na, may hose na. At uh, anuhan.
Oh, dyan sila.
Ate Sara, ayan may hose.
Cyrus, Sarah.
Diyos ko po. Mahirap pag wala na talagang ano, pamilya.
Walang pamilyang inuutosan.
Nag-aasikaso, oh. Ay, grabe. At nag-ano tayo ng ano, maglilinis dito. Kasi talaga pong grabe ang ano ni tatay. Ano yung mga, ano na yan?
Mga basa na ng ano.
Basa ng ihi ba yan? Ihi niya yan? O yung sa ano ng sugat?
Oh, puta.
Ano yan? Ay, mga uod.
Hanggang ulo niya na yan.
Ha?
Hanggang ulo niya na.
Hanggang uluhan na daw, yung uod.
Hanggang uluan na yung mga uod. Ang dami. Ay, Diyos ko.
Pag hindi ka nag-amoxicillin, hindi ka ano.
Ay, ang dami. Dapat yan budburan ng ano, insecticide, ganun.
Sandali, sandali.
Parang ano. Grabe. Ikabit yung gripo para maanuhan ng tubig, ma-sprayan. Kasi ang daming uod nasa ilalim na ng ano, nasa ilalim na ng papag. Ano ba yan? Pag wala talaga ng pamilya, ganyan na ang mangyayari. Kaya mahirap pag walang pamilya na mag-aalaga.
Dili muna tayo. Ang inang gandun pala sa ano.
Ha?
Hanggang doon pa sa ano.
Hanggang saan?
Umaakyat yung uod sa pader.
Umaano?
Umaakyat yung uod sa pader, tay.
Ay, umakyat na sa mga pader yung uod.
Oh, angat man.
Ay, ang dami na. Ay, ano, ba't ganun nakarni na yung paa niya? Grabe, malala na talaga yung ano, isang sako daw.
Isang sako. Isang sako.
Grabe.
Wala na kaya, Alin.
Malala na yung sa paa niya talaga.
Oo, malala na nga. Pati sa,
Ano na, naknak na.
pati sa mga hita, tapos sa ano, sa katawan meron na rin.
Naknak na yung sa may ano niya.
Pa- Paano hindi niyo ako binigyan ng Christmas?
Hindi daw ano?
Nung hindi niyo ako pinapatay eh.
Don't say bad words, tay.
Dapat binigyan ako ng Christmas.
Grabe. Ina, tina ano, nilinisan si tatay, binibihisan po, ano. Ah, talagang napaka ano na po ng ano, amoy sa loob. Grabe yung kalagayan matanda.
Hirap pag wala na talagang pamilya.
Pinahirapan talaga.
Tay, wala ba yung pamilya mo?
Wala pa po.
Asaan na sila?
Iwan ko, ang tagal niyo pa sa hindi pumunta. Itatagal niyo pa ako.
Ay, kabila tayo.
Ina, inaano muna. Hugasan si tayo, nililinisan. Update po kayo namin uli mamaya mga kababayan. Grabe, kawawa yung mga matanda na ganitong kalagayan na walang nagmamahal, nagmamalasakit na pamilya. Yan, at kami po ay nananawagan sa mga pamilya po nito ni tatay, ano. At sana po may share niyo itong video na to para makita ng pamilya niya yung kalagayan niya dahil nakakaawa po ng sobrang kalagayan ng matanda. Ano bang tunay na pangalan tatay?
Gerardo Doliente.
Si Tatay Gerardo Doliente. Ayan yung mga kamag-anak niya po, mga kapilido niya. Baka sakali. Taga saang lugar daw yung galing?
Yung iba niyang kamag-anak, nasa ano, sa San Pedro daw.
San? San Pedro Laguna lang?
Oo, tapos yung iba, yung anak niya nasa Zamboanga
O yung iba? Y- o yan, pa-share po sa ano, sa mga taga Zamboanga.
at San Pedro.
Oo, at San Pedro Laguna. At si tatay po ay ganitong kalagayan niya, sobrang nakakaawa ang kalagayan. At pasalamat po tayo, may tao tayong na ano na kayang ano linisan si tatay dahil ako po mga kababayan, pasensya na kayo dahil hindi ko talaga kaya para ko mahimatay kanina. Lalo na yung amoy, grabe, at yung ano mga uod na nakita ko, hindi ko kayang makita na ganun. At pasalamat tayo dito kay Ate Sara, ano, na talagang ano may malasakit sa ano mga matanda. Ng ano alcohol te, pabuhusan, buhusan mo ng alcohol
Tay, dito ka man sa ulan.
bago linisin yung ilalim para ano hindi dapuan ng mga ano langaw.
Hindi ba nabasa yung damit niya? Hindi.
Hindi. Yan, ang daming uod eh. Ito. Yan oh. Oh, ang daming uod dyan oh. Oh, yan yung mga uod kanina sa higaan niya. Buhusan mo lang te ng alcohol para ano, malinisan yung paa niya.
Ang grabe. Wala na, hindi na nararamdaman ni tatay.
Hindi niya na nararamdaman.
Hindi na masyado nararamdaman ni tatay.
Mm-mm. Tayo, tiis lang konti tayo para malinis sugat mo. Kawawa naman.
Konting tiis na lang, tay.
Konting tiis lang tay. Naiyak.
Ah, ah, ah,
Tiis lang tay, tiis.
Konting tiis lang, tay.
wala Ate!
Grabe, no?
Ate!
Tama, ay, wala na tayo, wala. Okay na, okay na.
Wala na.
Okay na, okay na. Na ano na. Grabe.
Itabi yan para yan ang ano. Baka mainom yan ha.
Oo, yan ang eh, ano.
Ito na lang.
Sige pa.
Para maano, malinisan lang.
Last na lang daw, last na lang.
At pakainin natin si tatay, pakainin.
Si Sarah, nawala ba yung ano niya, si Sarah?
Pakainin na.
Natanggal yung uod sa sugat niya?
Mm.
Walang uod sa sugat?
Wala na. Pa, pa, pakainin na.
Nilinis ko, pati powder.
Pagkatapos.